Magandang hapon sa inyo, mga kabayan. Grabeng init ngayon, ano? Parang Pilipinas din ang init. Punta po ako ngayon ng karerahan ng kabayo. Manonood ako. Gawa ng walang kaming pasok. Grabeng init ngayon dito. Alas 3 na, alas 4 na, pero grabe pa rin ang init. Pupunta po ako ng karerahan, magtatambay, manonood. Samahan niyo po ako. Ayan po, malapit na tayo sa karerahan. Nangangamoy kabayo na. Grabeng init. Ayan o. Bike lang ako. Ay, naka-t-shirt na nga lang po ako. Gawa ng grabe ng init dito, summer na. Malapit na po tayo. Ayan po, tatawid po tayo ngayon dito. Ayun po yung karerahan, no. Diyan sa loob niyan. Diyan tayo pupunta. Ang daming tao. Ayan. Po, pinarking ko na po yung bike ko dito. Pinadlakan ko naman. Ayan, para sure. Ganda ng motor. Ang dami pong tao sa loob. Ayun, natumba yung bike ko. Ayan po, papasok na tayo. Natumba yung bike ko. Lakas ng hangin. Grabeng init. Ayan, ganda ng bulaklak. Ang daming tao dito sigurado. Araw ng Linggo. Ayan, dito tayo sa Obihiro. Obihiro. Ayan. Ito yung hambaiki dito ng mga tinapay, yung mga pagkain. Nung nakaraang linggo, daming tao dito eh. Baka ngayon madami pa rin. Ayan, nandito na po tayo. Ang lakas ng hangin. Hindi pa nag-uumpisa. Inaayos pa yung ano, pagtatakbo ng mga kabayo. Grabe lakas ng hangin. Ayan, wala pa pong natakbo ng kabayo. Inaayos pa nila yung takbuhan. Grabe lakas ng hangin. Nakaunti pa yung tao. Nasa loob, nagtataya pa sila. Ayan, pinapantay pa yung ano, tatakbuhan ng kabayo. Ayan. Nakatatlong race na pala, race 3 na. Nakatatlong takbo na. Kanina pa nag-umpisa. Iikot-ikot po muna tayo sa loob. Ayan, nandito po tayo sa loob, oh. Ayan, oh. May van ba? Kabayo, ang laki. Nandito tayo ngayon sa loob sa tayaan ng mga kabayo. Ayan, ito yung restaurant dito. Ayan. Ayan yung tayaan dito sa loob. Kakaunti lang yung tao ngayon. Hindi tulad nung nakaraang, ang dami. Holiday po kasi yung una punta ko dito. Dito po yung mga pangkarerang kabayo, yung malalaking kabayo. Ayun oh. Ang lalaki ng paa niyan eh. Ang daming tao, mga bata nagpapapicture. Ayun oh, ang laki ng kabayo na yun oh. Ang laki ng paa, yun yung may hila ng bakal.
Ayun, sobrang laki ng paa. Ang dami nagpapapicture. Hindi pa naman nakaumpisa. Ikot-ikot po muna tayo dito. Ayun. Mga maliliit na kabayo. Ito, sobrang laki nito. Tingnan niyo yung paa, ang laki. Yan yung may naghihilang ano, mabigat na bakal. Ayan, oh, ang laki ng paa. <laughs> Ayan, bibili ka ng carrots doon, tapos papakain mo sa kanila. Ayan, ang carrots yung pinapakain. Ang laki ng paa. Ayan. Dito bumibili ng carrots 100. Tapos ipapakain mo sa kanila. <laughs> Ang laki ng paa, oh. Ayan yung pangkarera. Ang laki, oh. Ang laki ng paa sa kanyang katawan. May hinihilang bakal yan eh. Ayun, ang dami pa dito. Ito yung pagkain nila. Ayun. Dami nagpipicture. Ang laki ng pagkalaki ng katawan. Ang laki ng katawan, oh. Ayan, oh. Maliliit lang ang paa nito eh. Ayan, oh. May kambing din pala dito, buntis, oh. Ayun, oh, kambing. Baka mag-uumpisa na yung karera, punta na po tayo doon. Manood na tayo. Ito yung hinihila nila, oh, na sobrang bigat na bakal. Itong kulay green na to. Grabe pagkabigat niyan. Diyan nakasakay yung tao. Tapos dito naman yung kabayo, nakatali. Hinihila. Ito, susulid na bakal ang bigat niyan. Grabe. 2 tonelada ata yan, oh. Solid na bakal. Diyan yung hinihila nila. Ito yung pinagpapraktisan nila, o kahoy. Mag-uumpisa na ata. Tara, punta tayo sa labas. Pumasok muna ako dito sa ano, parang grocery, maliit. Ang lamig. Lakas ng aircon. Maghanap muna ako maiinom. Ayan. Dito tayo. Pasok muna tayo dito. Hindi pa naman nag-uumpisa.
Wala atang mainom dito. Ay, mga gulay. Ayan, madami na yung tao. Ang lakas nga lang ng hangin. Mag-uumpisa na. Ayun na. Ang dami na naman tao ngayon. Maganda rin magtambay-tambay dito kahit di ka tumataya eh. Malilibang ka. Kasi pag sa bahay nakakaboring, lagi lang nakahiga. Sakit sa likod. Ayan. Lagi kami walang pasok eh, tuwing Sabado at Linggo. Nakakaboring. Maganda maggala-gala. Ayan o. Bitawan na. Malapit lang yung tatakbuhan nila. Ayan o. 500 meters lang ata yan. Wala pang ata, baka 300 meters lang to. Ayan o. Pero dalawang ahon yan. Diyan o. Ang bigat ng inihila ng mga yan. Siyam pala sila, siyam na kabayo. Ayan, mag-uumpisa na. Anong number kayang mananalo? Ayan na, bibitawan na. Sumigaw na yung bantay, ayan na. Nagulat yung bata. Ayan ang bagal oh. Gawa ng ang bigat ng hinihila nila. Ala, huli number 6. Ang bilis ng number 6 oh. Ano, grabe ang alikabok. Tigil. Ang bigat kasi niyan, hinihila na yan. Ah, grabe, di makita sa alikabok. Ang daming tao. Ayan.
Yung number 6 ang una. Tulin. Hindi nila kayang hilain eh. Ang bigat, solid na bakal yan eh. Ayan o. Ala, ahon, number 6, number 5, saka number 2, nasa unahan. Ayan. Isang ahon na lang. Number 6, number 5, number 2, nasa unahan. Isang ahon na lang sila. Ayan o. Ang daming tao. Ah, number 6 umaahon. Sige, ahon. Sunod number 2, number 5. Ang bilis ng number 6 oh. Ang tulin oh. Ang tulin. Ala. Tigil na naman. Nasa una yung ano, number 6. Nandun na sa dulo. Ayan. Ahon. Ang bigat niya, no? Grabe. Ah, number 3, lumuluhod na yung number 3, oh. Hindi kinakaya. Ahon na ahon. Sige, ahon, number 3. Ayan, oh, luhod ng number 3, oh. Yung ibang kasama niya nandun na sa dulo. Ang layo na. Ala, hindi na kaya number 3 sa number 9. Ang dami na naman tao. Hindi kinaya number 3. Hindi nakaahon yung number 3. Ayun na yung iba, oh. Ayaw nang gumalaw ng number 3. Sobrang bigat siguro. Ala. Ala na. Huli na to. Talo na number 3. Ayaw nang gumalaw, oh. Nakaahon. Nasaan na yun? Ayun na. Ang daming tao eh.
Ayan. Tapos na po. Uwi na po ako. Pero mayroon pa yun. Mayroon pang anim na takbo. Pero uwi na po ako. Grabeng init. Ito lang yung libangan ko dito pag walang pasok. Nakakaboring kasi sa bahay. Ayan, daming tao. Tuwing Sabado at Linggo po kasi wala na kaming pasok. Kaya dito na lang ako naglilibang sa karerahan pag hapon. Ang umpisa nito alas 2 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Ayan, bukas po kasi may pasok uli. Kaya uwi na po para makapagpahinga. Ang daming tao dun, oh. Meron pang takbo eh. Limang takbo pa. Pero di ko na tatapusin yan, hanggang alas 9 pa yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Sana patuloy niyo po akong suportahan, mga kababayan. Maraming salamat. Pasensya na po kayo kung maingay. Ayan. Bukas po uli.